Actually, ganito, no? The fact is, kahapon yung deadline nung kanyang na deadline ng 10 days na binigay ni Speaker Bojie Dy, no? So parang ang nangyari dito, inunahan lang niya na mapunta talaga sa ethics yung kanyang kaso, no? Instead of coming home, instead of answering the charges against him, ang ginawa niya, nung natapos yung 10 days na binigay ni Speaker Bojie Dy, nag-decide na lang siya mag-resign para nga ang mangyayari nun, hindi na didinggin sa Ethics Committee yung complaint laban sa kanya. And yesterday, dun sa press con ni Speaker Bojie Dy, sinabi naman niya, di ba, na dapat magkakaroon na ng penalty doon sa hindi pagbalik ni Congressman Zaldy Co. So ang nangyari dito, instead of being accountable, iniwasan niya ulit, no? Doon pa lang sa Ethics Committee, ayaw na niyang maging accountable. So paano natin siyang aasahan maging accountable doon sa ICI? Kahit sinasabi niya haharapin niya yung mga kaso, hindi naman niya hinaharap.